Hello guys, so for today's video guys, iba naman, iba naman yung kakalikutin natin. Ngayon, eto, tweeter. Meron kasi akong sunog na tweeter dito na ginagamit, ginagamit ko. So, ayan, hindi nyo kasi naitatanong, mahilig talaga kasi tayo medyo magkalikot. Lalo na mga electrical, electronics, uh, sasakyan, mahilig kasi tayo doon. So, tara. Ayan, okay guys. So, uh, ito nga, uh, sunog po itong driver ng uh, tweeter na to. So, of course, magpapalit tayo ng voice coil. Uh, may nabili na kasi ako online dito guys na uh, voice coil. Ayan. Actually, tatlo sana po ito yung ating gagawin. Uh, meron pa sana ako ng dalawang maliliit na driver dito. Ito is a tweeter din po ito ng na malalaki na tweeter. Kaya lang wala akong mahanap na voice coil eh. Wala akong mapagbilhan. So, eto na lang muna. Kasi ito lang yung available na uh, voice coil na, na meron ako ngayon. So, ito lang yung ayusin natin. Of course, sigurado sunog to kasi hindi na po tumutunog. And uh, kaya ko na pag-isipan na ayusin to, no? So, para sa driver na to, ayan, ito po uh, yung specification ng driver na to. Ito po ay Broadway na brand and uh, three hundred fifty watts, uh, eight ohms. Okay? Itong model po nito ay B C S three fifty. So, kung mayroon kayong uh, parang katulad nito and uh, gusto nyo rin magpalit ng voice coil, so ayan, uh, sundan nyo yung video kung paano tayo magpalit. Okay, so ito guys is meron lang tong uh, apat na screw na kailangan tayong buksan dito uh, para makuha natin yung voice coil doon sa loob ng driver na to. Okay? Ayan, so buksan natin. Ayan, okay. So natanggal na natin yung apat na screw sa likuran niya. And of course, ito na yung sa looban niya guys. So, uh, just to be sure guys na hindi ito gumagana, gusto ko lang ipakita sa inyo. Uh, kasi nga hindi na tumutunog tong uh, uh, tweeter na to. So ayan, papakita ko sa inyo kung talagang hindi tumutunog. Ayan guys, oh. So meron, meron akong multimeter dito. So ayan. Ayan oh, wala. Okay, so wala siyang continuity. So sigurado uh, it's either putol yung coil nito or sunog. Okay? So ayan, tignan natin.
Yan. Okay. So, ayan, okay guys. So, ayan. Uh, sunog nga yung coil nito. Ayan, oh, kung makikita nyo. I don't know. Ayan, oh, nangingitim. Yan, sunog. Ayan, yung itim na yan. Yan, sunog na po yan. Okay, so wala na to. So, ayan nga, at uh, nakakita tayo ng, uh, may nabili tayo online na coil. Actually, yung, yung coil pala na ganito is four point five millimeters. Yung laki ng kanyang, uh, nito, ng voice coil. So, ito yung nabili natin online. So, kapareha naman. Ayan o. Oh. Halos magkapareha siya. So, ito yung bagong coil. So, ganito lang yan kasimple guys. Magpalit ng voice coil. Okay? So, ayan. Ayan, okay guys. So, uh, bago po natin i-install yung uh, bagong voice coil niya, of course, kailangan natin pong linisin muna to. Ito yung sa paligid ng yung coil kasi magiging dito siya. So, kailangan muna, muna nating linisin ng maayos kasi baka may mga, uh, may mga dumi or may mga alikabok dun sa loob. So, kailangan, uh, kailangan kasi dapat na malinis na malinis po to. Ayan. So, dapat mga, wala pong mga foreign objects na uh, nandito sa loob, ano. So, yan. Kailangan lang nating linisin ng maigi. Okay. Yan. Okay, yan. Okay guys. So, uh, nalinis na nga natin to, itong driver na to. So, yung next natin na gagawin, maglalagay po ako ng contact cement dito. Kasi nga, actually, dito sa coil na to, <clears throat> meron din naman sanang uh, tape dito. Kaso, uh, yung parang adhesive. Ka-, ka-, kaso lang, hindi po ganun katibay, ano. So, yung gagawin ko, siguro tatanggalin ko na lang muna siguro to. And of course, maglalagay na lang ako dito ng uh, tawag nito. Maglalagay ako dito ng uh, contact cement o yung rugby na tinatawag nila. Para siya yung magiging uh, pandikit dito. Okay? Kasi dito, ito kasi hindi, hindi talaga kasi ito maganda eh. Okay? Yan, so uh, meron akong rugby dito. So, ito yung gagamitin ko. Yan, so maglalagay tayo dito. Yan. Ayan, okay guys. So, uh, nalagyan na nga natin to ng contact cement. Ito yung paligid na yan. Ayan. So, dyan kasi mag, uh, mag-fit yung ating voice coil. And of course, yung voice coil, uh, naglagay na rin ako ng uh, contact cement dito. So, yan lang yung i-fit natin dyan mamaya. So, antayin na lang natin na mag-dry itong contact cement. Both sides. Yan. Yung yan at saka ito. Saka natin i-install. Okay?
Ayan, okay guys. So, uh, ito nga, tuyo na yung ating contact cement dito. And of course, uh, dito sa side na to, dito sa magnet niya, is, uh, tuyo na din. So, kailangan, uh, pwede na nating i-install tong ating voice coil. So, wala po kayong maging problema when it comes kung paano siya mag, ma, mai-center yung coil dyan. Kasi nga, meron mang guide. Ito. Ito po yung magiging guide niya. Yung round na yan. Yan po yung magiging guide niya para ma-center po yung coil ng ating, uh, uh, compressor. Okay? So, of course, lalagay na natin. So, napaka-basic lang to guys. So, kayang-kayang gawin ng kahit na sino. Okay? So, ayan. Yung voice coil nga pala, may dalawang, uh, may dalawa siyang butas na malaki dito. So, dito natin itatapat yung mga connectors. Ayan, oh. Ito po yun, oh. Yung negative, yung, yung negative, saka yung positive. So, dito yan, uh, dito yan tatama, dito sa dalawang malaking butas na to. Okay? Ayan, okay guys. So, ganyan lang kasimple guys. Okay, so titest natin. Uh, of course, gagamit tayo ng uh, multimeter para matest natin kung gagana ba siya o hindi. So, ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan. So, kung kanina, wala siyang continuity. So, ngayon meron na. Sandali ah. Ayan o. Makikita yung, yung, ano dyan, yung tester. Ayan guys o. Ayan. Ayan. So, okay. So, i-fix na lang natin to and mamaya titest natin ang actual kung tumutunog ba siya o hindi. Ayan. Okay. Ayan, okay guys. So, uh, ayan nga at na-install na natin yung voice coil. Of course, bago natin ibalik yung kanyang cover dito, uh, titest muna natin. Okay? So, titest muna natin kung gumagana ba siya o hindi. Ngayon, uh, meron akong uh, maliit na sound system dito.
Ayan guys. Uh, dito natin iti-test. Kaya maliit lang yung ginamit ko muna kasi wala akong ano, wala akong condenser. Supposed to be kasi guys, maglalagay pa tayo ng condenser for protection para hindi masunog tong coil. And of course, para mas, uh, mas maganda yung tunog ng tweeter natin. But ito, ang purpose nito is just to, uh, just to know if the thing is working, just to know if the voice coil is working. So, kaya natin iti-test lang ng ganitong klaseng sound system. Ano? Ayan, so titest natin. Nagkaroon ako ng connection, naglagay na ako ng connection dito, dyan sa likuran. So, para makikita natin kung gumagana ba to o hindi. Okay, so sandali. Magpi-play ako ng music, then check natin. Ayan, so uh, titest na nga natin to guys. So, uh, ito. Ayan. So, uh, nag-prepare ako dito ng uh, maliit na sound system. And ayan, wala pong speaker na naka-connecta po dito. So, ito lang. And uh, yung tumutunog na yan is of course yung bass ng ating uh, maliit na speaker system. So, titest natin. Check natin kung gumagana ba to yung ating ginawa na nagpalit tayo ng ating coil. So, ayan. Sandali ah. Ayan. Ayan, okay guys. So, ayan oh. Ganda ng tunog niya. Actually, ito po, yung part na to is likuran po ito. Ito po yung talagang uh, harapan niya. Sandali ah, natanggal. Sandali. Okay, yan guys. So, uh, yan po yung harapan ng ating tweeter. Ayan. Yan. Ayan, so yan pa, pag tinanggal natin, pag, of course, pag nilagay natin yung tweeter. So, wala pa po yung uh, condenser ah. Of course, kailangan pa natin lagyan ng condenser yan para ma, para sa protection po niya, and of course, para mas lalong uh, gumanda pa yung quality nung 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 tunog niya, no. So, so ngayon ayan, oh. Yan guys. So uh, ayan. So at least na-sure na natin na tumutunog na siya, and uh, in fairness ah, maganda yung tunog niya guys. So wala pa tayong nilagay na tawag doon, wala pa tayong nilagay na uh, condenser o yung parang pinaka-filter niya para nga sa protection niya. So eto, and of course, babalik na lang natin to, yung cover niya sa likuran, and uh, good to go na. So yun lang, ganyan lang kasimple guys yung pagpalit ng ating voice coil ng ating tweeter, huh? Okay?
Ayan, okay guys. So, yan, at na-fix na nga natin itong likuran niya. So, titest natin ulit uh, kung ano na yung actual na tunog niya. Ayan guys. So, ayan, nakatalikod yan. So, halos hindi maririnig, ano. So, kasi talagang yung pinaka-force ng, ng vocal nito is dito sa harapan. Ayan, oh. Yan. Yan siya guys. So, dito sa likuran, wala. Dito na talaga sa harapan na yung pinaka-vocal. Okay? Okay, yan guys. So, uh, maraming salamat sa panonood and I hope na may natutunan kayo kung paano mag, uh, tawag dito, kung paano magpalit ng voice coil ng ating tweeter. Ano, malaki, malaking tweeter kasi to. So, uh, maganda na inaayos natin at uh, pwedeng pwede pong i-D I Y as long as mayroon na po tayong uh, uh, materials na pwedeng gamitin. So, maraming salamat sa panonood guys, and please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel uh, para mas maging updated pa po kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you po.